Magandang araw po sa ating lahat. Ako po ay si Marivic. Maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta, panonood sa ating YouTube channel na Marvic Novel. Huwag kalimutan patuloy na pag-subscribe, mag-iwan ng inyong komento sa mga kwentong ating ibahagi dito.
I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate.
Ating kwentong ibahagi sa mga manonood ngayon tungkol sa dalawang magkaibigan. Ating alamin ngayon kung bakit sobra ang kanyang galit at kanyang tinuluyang pinaslang ito. Saan niya kaya pinaslang ang biktima? Si Abelina Teodoro ay 16 na taong gulang, nakatira sa lugar ng Pampanga. May isa siyang matalik na kaibigan at kaklase nito, siya ay si Constancia Pineda. Pareho silang 16 taong gulang. Nag-aral sila sa paaralan ng Pampanga. Magkasundo ang dalawa pero sa kasamaang palad, may nagawa itong si Constancia sa kanya at inakala naman ni Constancia ay kalimutan o baliwalain na lamang ito ni Abelina. Dahilan dito, nasira ang kanilang pinagsamahan o pagkaibigan nilang dalawa. Noong September 25, 1929, nag-usap silang dalawa na lakarin na lang pauwi sa kanilang bahay. Pero hindi alam ni Constancia doon na pala magwawakas ang kanyang buhay. Walang kamalay-malay, may galit na pala ang kanyang kaibigan sa kanya. Habang sila ay naglalakad, dumaan sila sa paaralan ng elementarya ng Anderson Intermediate School. Ang paaralang ito ay inilunsad ng isang Amerikano. Habang nasa labas sila ng paaralan na iyon, silang dalawa ay nagkaroon ng masinsinang pag-uusap. Hinarap ni Abelina si Constancia tungkol sa hindi kanais-nais na mga balita na kumakalat sa kanilang baryo tungkol sa kanya. Sinagot naman siya ni Constancia na hindi dapat siya maniwala sa mga sinasabi o balita dito. Pero hindi naman sumagot si Abelina sa kanyang mga paliwanag dito. Agad na lang itong sinasabi sa kanya na biglang sumakit ang kanyang tiyan. Niyaya niya si Constancia na samahan siya sa kubita sa loob ng paaralan na iyon. Pero hinila siya ni Constancia na doon na lang gawin sa bahay nito. Hindi pumayag si Abelina sa sinabi ni Constancia, sabi pa niya nahihiya daw siya doon magkubita sa bahay ng kanyang kaibigan. Doon na nagtagumpay si Abelina sa kanyang mga plano sa pagpaslang sa kanyang kaibigan. Sinamahan siya ni Constancia pumunta sa loob ng paaralan. Hinila ni Abelina ang kanyang kaibigan sa pangalawang pinto ng paaralan sa patungo sa loob ng kubita. Doon sa loob ng kubita, ginawa ni Abelina ang pagpaslang kay Constancia Pineda. Pagkatapos ilang oras, lumabas si Abelina sa loob ng paaralan. Pero sa oras na iyon, hindi niya kasama ang kanyang kaibigan na si Constancia.
Agad siya nagmadali, umalis maglakad patingin-tingin sa buong paligid. Hindi alam ni Abelina may nakakita nakakubli sa dilim at nakamasid sa kanyang mga kilos na iyon. Mula sa pasok ng kanyang kaibigan sa paaralan na iyon hanggang siya na lang mag-isa lumabas dito. Akala ni Abelina nakalusot siya sa krimen ng kanyang ginawa sa pagpaslang sa kanyang kaibigan. Hindi niya alam may nakakita at nakasaksi sa kanyang nagawang krimen sa oras na iyon. Dahilan, siya lamang ang huling taong nakasama ng biktima at bigla din itong nawala. Noong 1929, nagulat ang buong baryo ng Pampanga na may sumiklab na balita, may natagpuan na bangkay at pangalan nito ay si Constancia Pineda. Natagpuan siya sa loob ng kubita sa paaralan ng Anderson Intermediate School. Ayon pa sa investigasyon, nalaman ni siya lamang ang huling kasama ng biktima. Agad inaresto si Abelina upang tanungin tungkol sa kaso ng kanyang kaibigan na si Constancia. Habang inaresto si Abelina, nakita mismo ng mga pulis ng kanyang kamay at blouse, palda at libro niya may mansa ng mga dugo ng kanyang kaibigan na si Constancia. Sa oras ng kanyang kaso sa korte, maliban sa mga ebidensya nakita sa kanya, ay nalaman din na nagmatch sa kanya ang mga fingerprints sa katawan ng biktima. Pero sa katotohanan ng mga ebidensya para sa kanya ay malakas pa rin niyang tinanggi ang kanyang kasalanan sa pagpaslang sa kanyang kaibigan. Binintang niya pa sa ibang tao ang kanyang mga kasalanang nagawa nito. Ang taong ito ay kanya nakakilala. Siya ay si Hilario Lugto, dinuro siya ni Abelina na siya ang gumawa sa pagpaslang sa biktima. Ayon pa sa kanya sa salaysay, bago napaslang ang biktima, nag-usap sila ni Hilario at ibinahagi niya ang ginawa ni Constancia sa kanya. Noong araw na iyon, sinabihan niya si Hilario na ang kanyang kaibigan na si Constancia ay parating walang paalam na binubuksan at binabasa ang kanyang liham na dapat sana ay sa kanya. Sinabihan pa niya si Hilario na hindi niya nagustuhan ang ginagawa na iyon ni Constancia. Kinakalat pa daw ni Constancia ang mga nabasa niya mga liham para sa kanya. Ang pinag-ugatan ng chismis sa kanilang baryo tungkol sa kanya. Ayon pa kay Abelina, matapos niyang ibahagi kay Hilario ang kanyang hinanakit at masamang loob sa kanyang kaibigan, ay nangako daw itong si Hilario sa kanya. Sinabihan siya ni Hilario na siya na lang daw ang bahala kay Constancia. Nagsabi pa ito na doon niya dalhin sa paaralan ng elementarya. Akala naman ni Abelina na makalusot siya sa pagbintang niya sa ibang tao nito. Dahil sa araw na iyon, may biglang lumabas na dalawang lalaki na testigo laban sa kanya. Magdidiin at malutas ang kaso ng kanyang kaibigan sa pagpaslang niya dito.
Unang lalaki na testigo sa kanya ay si Cristino Reyes. Kinumpirma ng lalaking ito noong September 19, 1929, 6 na araw bago mangyari ang krimen, humiram pala si Avelina sa kanya ng isang kutsilyo. Gusto na niyang kunin ang kanyang kutsilyo ay sinabihan siya ni Avelina na wala daw ang kanyang kutsilyo. Nagtugma naman ang pahayag ni Cristino. Dahilan, ayon sa doktor, nagsagawa ng autopsy sa biktima na si Constancia ay nakita ng doktor na sugat 37 sa katawan ng biktima. Nagawa ng isang bagay na matulis na may 1 pulgada ang lapad nito. Ang pangalawang testigo kay Avelina ay ang lalaki na nakakita sa kanilang dalawa ni Constancia sa oras ng gabi sa pagpaslang niya sa kanyang kaibigan. Siya ay si Maximo Bondoc. Ayon pa sa kanyang salaysay sa korte, nandoon siya sa lugar kung saan nangyari ang krimen na iyon. Ayon pa sa kanya, madalas siya mag-igib ng tubig sa Arayat Church. Madaanan niya muna ang paaralan ng elementarya na iyon. Habang siya ay naglalakad patungo sa Arayat Church, nakita niya ang dalawang kaibigan sa labas ng paaralan. Nag-usap at nadinig pa niya ang alitan ng dalawa. Dahilan na rin malakas ang mga boses nila. Agad niyang iniwan ang kanyang balde sa tabi ng daan. Nagtago siya sa punong kahoy para mas marinig pa niya lalo ang pinag-usapan ng dalawang kaibigan na ito. Pagkatapos ng alitan ng dalawa ay narinig pa niya ni Maximo na niyaya ni Avelina ang biktima na samahan siya sa loob ng kubita sa paaralan na iyon. Dahil masakit na ang kanyang tiyan at nakita pa mismo ng testigo, pumasok ang dalawa sa loob ng kubita na iyon. Dahil hindi na niya makita ang dalawa, agad naman siyang umalis dito. Nagpatuloy siya patungo sa Arayat Church para mag-igib ng tubig doon. Dagdag pa niya, pagtapos niya mag-igib ng tubig, umalis na siya at naglakad palapit na sa paaralan na iyon, kung saan nakita niya ang dalawang magkaibigan. Pero nang palapit na siya sa paaralan ay nakita niya na lang mag-isa lumabas si Avelina sa loob ng paaralan na iyon. Nakita niya nang mamadali pa itong naglalakad at patingin-tingin sa paligid. Dahil malakas na mga ebidensya para sa kanya at testimonya, wala nang lusot si Avelina sa nagawa niyang krimen sa pagpaslang ng kanyang kaibigan na si Constancia. Inamin niya ang kanyang kasalanan dito. Ayon sa salaysay ni Avelina sa korte, nangingialam at binabasa ng biktima ang kanyang mga sulat na dapat ay para sa kanya. Pinapakalat ang mga masamang balita sa kanilang baryo at lumabas ng labis niyang palang kinamuhian at galit ang kanyang kaibigan dito. Ito pala ang nag-udyok sa kanya para gawin niya ang krimen sa pagpaslang sa biktima. Si Avelina ay hinatulan ng pagkakulong at 1,000 piso bilang bayad pinsala sa kamag-anak ng biktima. Pagkatapos ng kaso ni Avelina, wala nakaalam kung ano ang nangyari sa kanya.
Tumanda ba ito sa kulungan o nagkaroon ng laya sa pagkulong sa kanya dito? Mga kamag-anak na lamang ni Abelina ang nakaalam tungkol sa kanya. Kaya huwag tayong mangialam ng mga bagay na hindi para sa atin. Kahit ito pa sa ating mga kapamilya o kaibigan, kailangan nating respetuhin at mayroong disiplina sa ating sarili para maiwasan ang hindi magandang pangyayari at marunong magpatawad sa isa't isa na may pagmamahal. Dito na lang ating kwento at sa muli nating pagsasama, pagsubaybay, panonood sa ating YouTube channel. Salamat po sa inyo sa pagpatuloy na pagsuporta at pag-subscribe sa ating YouTube channel na Marvic Nobel. At huwag nating kalimutan magdasal araw-araw.
Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back.